Hello po mga katayamas, magandang magandang umaga po mga katayamas at magandang umaga po sa lahat. Tayo po ngayon mga katayamas ay galing po tayo sa ating night fishing po mga katayamas at yan lang po yung huli natin. Yung gamit natin mga katayamas ay long line fishing o palangre de nylon. Yan po mga katayamas yung malalaki, yan po yung isdang maya-maya. At yung isa yung, yung maitim, ano yan, ang tawagin sa amin ay auman. Yan po mga katayamas, so galing kasi po tayo sa ating night fishing at kaunti lang po yung huli natin. Yan po mga katayamas, oh, yan palang ready nylon po yan. Yan po ating palangre. Ano lang po yan mga katayamas, seven hundred twenty pieces na taga or hook. At yan po yung pain po natin yan. Pasayan, ito po, ito po yung pain natin. Pasayan or hipon kung tawagin sa amin. Yan, buhay po yung pain natin mga katayamas, kaso nga lang yung huli natin kaunti lang. At yan po yung ating mga buya. Yan. Yan po yung mga katayamas, so yun, auman kung tawagin sa amin yan, buhay pa po yan, oh. Yan. Super na buhay pa po yan. Yan po yung maya-maya. Maya-maya at ipapasok po natin sa ating lalagyan yan mga katayamas. Yan po yung yan po hurot po yan, hurot kung tawagin sa amin, masarap yan na sa ano, sa kinilaw yung hurot. Yan po auman. <clears throat> Yan po auman po yung huli natin yan. Yan po auman, buhay pa po yan mga katayamas, oh. Yan po, hindi lang kasi natin makunan sa paghila po ng ating long line fishing o palangre kasi po wala pong mahawak sa cellphone po natin kasi mag-isa lang po tayo. Ayan po mga katayamas, napapansin niyo po mga katayamas yung mata niya lumabas. Kasi yung maya-maya mga katayamas, yan po na maya-maya, sa ilalim yan tumira, nasa mga sixty to fifteen di pa. Kaya pagdating po sa itaas mga katayamas, lumabas po talaga yung mata niya at kanyang ano, tungol, yung lalamunan niya po ay ano, bumaliktad. Yung mata po niya ay lumabas. Yan po, ito po yan maya-maya. Yan po nga maya-maya mga katayamas, napansin nyo, hindi po yun lumabas ng mata. Kasi nasa ano lang po yun, sa mababaw na banda. Nasa tatlumpung dipa o apat na pong dipa. Yan po, maliliit lang po yung maya-maya na yan mga katayamas. Maya-maya din po yan. Yan po, maya-maya din po yan. Yan po yung maliliit na hurot.
Yan, maya maya. Yung puti mga katayamas, kung tawagin namin yan ay hurot. At yan po ay ibibigay po natin pagdating sa baybayin. Yung tumutulong po sa pag-angat ng ating bangka kasi tumutulong din po sila, din po sila para po may pangulam po. Kaya magbibigay din po tayo at tayo po ay magpapasalamat po sa kanila kasi po tinutulungan nila po tayong maano yung ating bangka maangat sa itaas. Kasi mabigat mga katayamas, hindi po kayanin ng isa. Yan po, ibibigay po natin yan. Yan, at mag-iwan na po tayo dyan ng dalawa o tatlong piraso, dalawang piraso pang ano natin, pang ulam sa, sa ano natin, sa sabaw pag uli, pag uwi sa bahay. At tayo maya, maya katayamas, mag ano tayo ng uwi kasi meron pa po tayong estudyante na uh, ano doon sa bahay, naghihintay. Yan po, yan po mga katayamas, so nakikita na po yung araw mga katayamas yan. Yan, lumalabas na po yung araw kasi mag-umaga na. Yan po mga katayamas, so nandito na po tayo sa baybayin. At maya maya ay meron na pong lalapit sa atin para tumulong sa pag-angat ng ating bangka. At yung hindi pa pala nakasubscribe sa aking YouTube channel mo mga katayamas, mag-subscribe na po kayo at hit ang notification bell para kayo po ay updated sa lahat ng ating mga